Yan. Ito na mga ka-idol, oh. Hello guys, mag-spray tayo ngayon ng palay. At ito yung gamit natin. I-try ko na mag-spray ngayon ng palay na ito yung gamit. Ayan, oh. Ay, yung nabili kong portable na washing, pangwashing. Ito yung pangwashing ko sa tricycle ko. At i-try ko dito ngayon sa palay. Ayan ang palay ko. Maliit lang na pilapil ito mga ka-idol, kaya maabot na niya siguro ito. At sige, magtimpla na ako. At ito ngayon yung mga gamit ko. Ayan. May hose siya. <clears throat> Saka yan idol. Ito ngayon yung i-spray ko, yung fertilizer. Ayan. Ito, i-try ko ito. Ngayon ko lang masubukan ito. Ayan mga ka-idol. At sana paberdehin ko yung palay ko kasi medyo gayelo eh. Fertilizer ito mga ka-idol, liquid fertilizer. At saka ito ang ihalo ko. Iyon ang powder. Ibabad ko muna sa tubig. Okay. At ito na mga ka-idol, oh. Binabad ko sa tubig, ibabad ko siya. Matutunaw to. Yan. Fertilizer din ito mga ka-idol. Maganda daw ito eh. Kaya i-try ko ito mga ka-idol. Haluan ko siya ng liquid fertilizer. Ito yung panghalo ko mga ka-idol. Yan. Pampaberde. Kasalukuyan ako nagpapatubig. Kaya ito ngayon yung gagawin ko. Ayan. Ito na mga ka-idol, nailagay ko na siya. Ayan na yung natimpla kong fertilizer. Nilagyan ko siya ng liquid, yung pinakita ko kanina na buo. Sana maging epektibo. Saglit lang mga ka-idol. Try na natin.
Yan. Ito na mga ka-idol, oh. Malakas yung hangin ah. Doon tayo sa kabila. Lipat tayo doon. Yan, dito na tayo sa kabila. Maganda siya mga ka-idol, oh. Hindi rin siya hanggang dito lang maabot niya.
Minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Ooh, la la la, la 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 la. Sariwa ang hangin dun sa bukid. Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay lumugar. At kami masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa Umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Ooh, la la la, la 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 la. Sariwa ang hangin dun sa bukid. Sa kabukiran minsan kami ay namasyal, kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay lulugar, at kami masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Ooh, la la la, la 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 la. Sariwa ang hangin dun sa bukid. Sa kabukiran minsan kami ay namasyal, kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay lulugar, at kami masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nito Dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maaakit. Ooh, la la la, la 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 la. Sariwa ang hangin dun sa bukid.
Alright. Tapos na mga ka-idol at tingnan niyo naman ang ganda oh. Eh di okay. <laughs> Inilagay ko lang sa timba para may pagbitbitan ako. Okay, tapos na ako mga ka-idol. Hugasan ko ng spray ko. Okay, alright mga ka-idol, at tapos na tayo. Ngayon uwi na ako. <clears throat> Na-sprayan ko na. Pero kasalukuyan ko pa na pinapapasukan ng tubig. Ayan mga ka-idol, at tapos na. Maliit lang sana pilapil mga ka-idol. Yun. Tapos na ako. Ito, hugasan ko lang yung timba ko. Ayan oh. Naubos ko na rin. Kinarga ko yung isang buting liquid na maliit. Ayan. Sana ngayon ko lang to na ano. Ngayon ko lang to nagamit. Sinubok ko lang kasi kasalukuyan pa ako nagpapatubig. Ayan.
At tambakan ko na ito dito kasi malapit na rin mapuno, nakalahati na. Balikan ko na lang mamaya, atig ko muna yung spray ko doon sa bahay. Yan. At dito na lang ako nagpapatubig sa ngayon mga ka-idol. Dito lang. Okay.